Hanggang ngayon, hindi mo pa rin ba alam kung paano makakuha ng free items dito sa TEMU? Well, 2025 na. Dapat alam mo ito. So in this video, isi-share ko sa iyo yung dalawang paraan kung paano ka makakuha ng free items sa TEMU. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, ano ba yung dalawang paraan na yon para makakuha ka ng free items? <clears throat> But before that, alam naman natin na yung TEMU is an e-commerce platform. Kagaya din siya ng Lazada, Shopee, TikTok, kaso locally yon. When it comes naman sa TEMU, kahit nasaan kang country, is pwede nila ipadala yung item na yon. Okay? Now, and the best part pa dito is marami siyang benefit, especially kapag new user ka. So, meron na siyang free shipping, meron ka lang matatanggap na 2,000 voucher, okay? Tapos, meron pang free items. Now, let's discuss kung ano yung dalawang paraan kung paano ka makakuha ng free items. First is yung pagiging affiliate sa TEMU, okay? So, paano ba maging affiliate? So, very simple lang. Mag-register ka lang. So, paano ka makaregister? I-click mo lang yung link sa description box below na nagsasabi how to register as an affiliate dito sa TEMU. Okay? So, once nagawa mo na yon, i-click mo siya, mag-register ka, i-download mo, di ba, yung app. Okay? So, once na-download mo na, ang kailangan mo lang gawin is i-share ito, okay, sa mga tao na gusto din mag-shopping online dito sa TEMU. Okay? Halimbawa, meron kang kaibigan sa ibang country, no? So, pwede mong i-share yung app. Once na mag-download sila ng app, meron kang kikitain na 100 pesos. Pero, nasa on hold pa yon. Kikitain mo lang yung 100 pesos na yon once bumili siya ng item. In short, meron kang komisyon sa percentage na item na binili niya plus komisyon doon sa download na 100 peso. So, kung gusto mo ng full details, ilalagay ko na lang yung YouTube video sa description. Okay? Paano gawin si TEMU Affiliate in just 5 minutes. At saka, ilalagay ko na rin sa description box below kung paano maging influencer. Okay? Kasi sa influencer naman dito sa TEMU, magpo-post ka lang, okay, ng pictures or videos. Okay?
Doon is pwede kang kumita sa pag-post lang mismo ng content. Okay? So, now, ano yung second way? So, guys, yung first way, it's totally free. Okay? Kasi, once na meron ka ng commission, okay, yung commission na yon, yun yung bibilhin natin na product. So, nagiging free items talaga yung bibilhin mo dito sa TEMU kasi every time you share the app is meron kang kikitain at yung commission na yon, yun yung bibilhin mo as a free item na. Okay? Yung second way, ito yung paid. Okay? Paid version. Kasi dito guys, <clears throat> once nag-download ka na ng app, okay? So, paano ba mag-download? It's totally free. So, ilalagay ko na lang ulit yung link sa description box below. Okay? Yung link kung paano i-download. Now, once nag-download ka na, nag-register ka na, nasa TEMU app ka na, di ba? Meron kang matatanggap na free gift. Actually, that's 3 items. Okay? Pero, makukuha mo lang yung 3 items na to once nag-purchase ka ng qualified orders. In short, bibili ka muna ng product, tapos plus ng free items mo. Okay? So, in short, makukuha mo 6 to 7 items. Okay? Depende yan sa value na yon. So, I hope, okay, na meron ka nakuhang value sa video na to. At kung meron man, okay, at kung meron ka naman mga katanungan, just comment down below para masagot natin. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.